Ja al Ginawa ni Allah ang kaba, ang bahay na pinakababanal bilang pagpapanatili para sa mga tao. Ang buwang pinakababanal, ang alay at ang mga nakakwintas. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اي كيو الله <سؤال> indaka ka alam sa nang nasa mga langit at nang nasa lupa at nasi Allah sa bawat bagay ay maalam i'lamu anna Allah shadidul 'iqab i'lamu anna Allah shadidul 'iqab wa anna Allah ghafurur rahim alam dinniyuna si Allah ay matindi ang parusa at si Allah أي بابا ما و ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون ولام كلام أنسى سوقه كنت باوت شي الله أين كاكا لا مسعدان هيا قال مني سعد ونو قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا اولي الالباب فاتقوا الله يا اولي الالباب لعلكم تفلحون سبيهن مو hindi nagkakapantay ang karimarimarim at ang kaya-kaya kahit paman nagpahanga sa iyo ang dami ng karimarimarim kaya mangilag kayong magkasala kay Allah o mga isip nang sa gayon kayo ay magtatagumpay ya la an ashiya in tasukum mga sumang palataya wag kayong magtanong tungkol sa mga bagay kung ihahayag ng mga ito sa inyo ay magpapasama ng loob sa inyo ang mga ito kung magtatanong kayo tungkol sa mga ito sa sandaling ibinababa ang Quran, ay ihahayag ang mga ito sa inyo. Nagpaumanahin si Allah sa mga bagay na ito. Halim. Si Allah ay mapagpatawad, matimpiin. Qad sa'alaha qawmun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. May nagtanong nga ng mga ito sa mga tao bago pa ba ninyo pagkatapos sila sa mga ito ay naging mga taga-tanging sumampalataya. Ma ja'ala Allahu min bahira wa la sa'ibatin wa la wasinatin wa la ha min wa walakin na al aladhina kafaru yaftaruna al ala Allahil kathiba wa aktharuhum la yakilun. Hindi nagtalaga si Allah ng pahira, ni sa iba ni wasila ni hame Subalit ang mga tumangging sumampalataya ay gumagawa-gawa kay Allah ng kasidong at ang higit na marami sa kanila ay hindi nakapag-unawa. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. كفاك سينابي ساكا يوسف بابا الله أتسوغو أي kasapatan sa amin ang natagpuan namin sa mga magulang namin. Kahit ba noon ang mga magulang nila ay hindi nakakaalam ng anumang at hindi napapatnubayan? Ya o oh, mga sumahang palataya, mga laga kayo sa mga sarili ninyo, hindi makapipinsala sa inyo ang sinumang naligaw kapag dapat napatnubayan kayo. Tungo kay Allah ang babalikan ninyo ng lahatan sa kamagbabalita siya sa inyo hinggil sa nang dati ninyong ginagawa. يا ايها الذين امنوا شهاده بينكم اذا حضر احدكم الموت حين الوصيه اثنان ذوى اثنان عدل منكم او اخران من غيركم ان انتم ضربتم في الارض فاصابتكم مصيبه O mga sumampalataya, ang pagsasaksi sa pagitan ninyo kapag dumalo sa isa sa inyo ang kamatayan sa sandali ng tagubilin ay gagawin ng dalawang may katarungan kabilang sa inyo o dalawang iba pang kabilang sa iba sa inyo kung kayo ay naglakbay sa lupain at tumama sa inyo ang pagtama ng kamatayan. تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين pipigil kayo sa kanilang dalawa matapos na ng pagdarasal at manunumpa silang dalawa kay Allah. Kung nag-aalinlangan kayo na nagsasabi, hindi kami magbebenta nitong panunumpa sa isang halaga kahit paman man iyon ay isang may pagkakamag-anak at hindi kami magtatago ng pagsasaksi kay Allah. Tunay na kami kung gayon ay talagang kabilang sa mga nagkakasala. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان. مونيت كونغ لاتوكلاسان ناصي لاندلاوان اينا جينكرابات دابات سايسان كاسالانا ننصي نونغالين نبانونومبا" may dalawang ibang tatayo sa katayuan nilang dalawa na dalawang pinakamalapit na kaanak kabilang sa managing garapat dapat sa pagmamana. Ayuqusimani billahi la shahadatuna min shahadatihima wa inna idhan zalimin Saka manunumpa ang dalawang ito kay Allah Talagang ang pagsasaksi namin ay higit na totoo kaysa pagsasaksi nilang dalawa at hindi kami lumabag. Tunay na kami sa makatawid ay talagang kabilang sa mga tagalabag sa katarungan o yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, wa'ttaqullaha wasma'u, wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Iyon ay higit na malamang na magsagawa sila ng pagsasaksi ayon sa katunayan nito o mangamba sila na tanggihan ang mga panunumpa Matapos ng mga panunumpa nila, Mangilag kayo magkasala kay Allah at duminig kayo. Si Allah ay hindi nagpapatnubay sa mga taong suwail.